Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. Ayan, panibagong pamamana na naman mga katutok. At ito yung unang isda natin, isang kanuping, malaki na. Mm-hmm. Sapul mga katutok. Ang ganda ng buhay na bano natin, kanuping agad. Mamahaling isda mga katutok. Ayos, kwartang linaw ito. At sa pagsisid natin ulit, talagbago yung ating nakita, yun, sapol. Dahil masama ang panahon mga katutok, kahit na anong makita natin ngayong gabi, papanahin natin. At ito pa mga katutok, pwede na ito pampaksiw, kaya banata na natin, banggisan ang tawag namin dito mga katutok. Mm-hmm. Sapol, pampaksiw na ito. At ito pa mga katutok, may talagbago sa ilalim ng bato, kaya huwag na natin palagpasin. Panain natin. Mm-hmm. Sinungkit ko yung gilid mga katutok kasi may kasama pa. Ang problema yun, kumaripas. Sisid ulit tayo. Ito, may nakita tayong kanuping. Yun oh. Pandagdag ito dun sa kanuping nating unang napana. Mm-hmm. Sapol. Halos first class yung nagpapakitang isda mga katutok kahit masama yung panahon. At ito mga katutok, nakakita tayo ng dalawang danggit. Yun oh. Magkasing lapad. Unahin natin itong isa. Mm-hmm. Kumaripas yung isa mga katutok. Sana'y marami ito dun sa unahan mga katutok. At ito mga katutok, nasundan ko yung isa. At ito, papanain natin. Mm-hmm. Sapol. Hindi natin paliligtasin yung bawat isda na makikita natin mga katutok. Dahil masama yung panahon, kailangan natin ng pangbenta. At dito sa ilalim ng bato, may dalagang bukid. Mm-hmm. Sapol, muntik pa madamay yung isa mga katutok. Ayos. Malapad ito mga katutok, pandagdag pambenta na rin ito.
At dito sa maral mga katutok, yun, aalis na, panain natin. Mm-hmm. Huwag ka nang lalayas, pangbinta ka na. Napakarami nito mga katutok, ngunit isa lang yung ating naabutan dahil napakailap, dahil magalaw yung ilalim ng dagat. At dito mga katutok, nakakita tayo ng silay o punong naman ang tawag sa iba. Yun, sapol. Bali, dalawang piraso ito mga katutok. Yung una ay hindi nagplay yung ating camera, kaya sa pangalawang tira natin sa silay, doon na nagplay. Ayos, dalawang silay sa isang bato mga katutok. At dito mga katutok, nakakita tayo ng talagbagong nakasiksik. Yun, oh. Mm-hmm. Sapol. Kala siguro niya mga katutok na hindi natin siya makikita. Pero matalas yung paningin natin mga katutok, kaya huli ka. Padagdag pambenta na ito mga katutok. Puro first class yung nahuli natin ngayong gabi. At dito talagbago ulit mga katutok. Panain natin. Mm-hmm. Sapol. Nagdagsaan yung panain mga katutok kung kailan masama yung panahon. Ayos, at makakapagbenta rin tayo nito mga katutok bukas. Maraming salamat. Sisidul tayo mga katutok. At ito, talagbago na naman. Nakaharap mga katutok. Kaya, mm-hmm, taplis pa mga katutok yung tama. Sa bandang mukha lang yung tinamaan. Buti na lang ay makunat ang balat nito. Kaya hindi ito makakabitas mga katutok. Ayos, malalapad yung talagbago mga katutok. At ayan mga katutok, nandito tayo sa bandang kantuhan. Yun, may dalawang danggit mga katutok. Mm-hmm, sapol. Sana may kasama ito sa unahan. Ayan, so agad akong nag-reload ng pana dito mga katutok sa ilalim para mapana natin yung isa pang danggit. Mababaw lang naman ito mga katutok, nasa isang dipa lang. Kaya yun, kasauli tayo para panain yung isa mga katutok. At era, papanain ko na mga katutok. Buti hindi umalis. Mm-hmm. Sapol. So sa mga bahag-bahang espero dyan mga katutok, kung kulang na kayo sa hangin ay huwag niyong gayahin yung ginawa ko na agad magre-reload ng pana sa ilalim, lalo na kung malalim yung sinisisid nyo mga katutok. At dito pa mga katutok, danggit na naman, dalawang piraso. Piliin natin yung malapad na mga katutok dito. Mm-hmm. Sapol, parang maraming danggit ngayon dito sa buhanginan mga katutok. At ayan na nga mga katutok, tatlo na nga yung nagpakita. May kasama pang manitis. Yun, oh. Yun, yung manitis mga katutok. Pero maliliit pa yung danggit mga katutok. Kaya ang pinana ko dito ay itong manitis dahil masarap ito. Sa sinabaw, yung maliliit na danggit ay hayaan na muna natin yan. Mm-hmm. Sapol yung manitis mga katutok. Sampa yung danggit mga katutok dito sa buhanginan. Sana makikita pa tayo sa pagsisid natin ulit.
Sisid ulit tayo mga katutok. Ito, danggit na naman. Mm-hmm, sapol. Yung isa mga katutok ay hindi natin nabidyohan yan. Gawa ng naghang na naman yung ating camera. Pasaway yung camera natin mga katutok. Pero ayos lang dahil nakuha natin yung dalawang pirasong danggit. At ito na naman mga katutok, danggit na naman oh. Yun oh, dalawang piraso at may dumaan pa na isa pa mga katutok. Yun oh. Mahirap talaga mamili pag ganito, pero ito yung papanain natin. Yun oh. Sa all, sumampa yung danggit mga katutok. Nasa harap na kami ng kubo mga katutok. Nandito lang pala yung mga danggit. At dito sa bandang unahan, danggit na naman mga katutok. Malapad ito. Yun oh, panain natin. Mm-hmm. Kung alin yung malapad, hindi pa tinamaan. Sayang. Ito na lang mga katutok, sa maral. Yun oh, malapad na. Kaya panain natin. Mm-hmm. Sapol. Yung dalawang danggit mga katutok ay hindi natin nabidyohan sa pagpana. Gawa ng pasaway naman yung ating camera. Naghang na naman. At ayan nga mga katutok, gumilid na kami dahil nakakagutom na. Bali, mag-aalas dose na ng gabi. Sa gilid ko na lang ipakita yung huli ko. At ayan mga katutok, nandito na kami sa gilid. Nauna na palang gumilid itong dalawa kong kasama. At ito yung huli ng isa kong kasama mga katutok. Yun oh. Naunang gumilid, gawa ng nagutom daw siya mga katutok. Pero ayos din yung kanyang naging huli. Medyo nakarami-rami din siya mga katutok. At ito yung huli ko mga katutok. Yun, tambak yung huli natin. Ayos, binayaan tayo ng maraming isda. Maraming salamat talaga. Yun oh, kahit masama yung panahon ay nakahuli tayo ng marami-rami dahil sumampa yung danggit mga katutok. Nasa harap na lang kubo namin. Yan, so kung may nakikita mga yung parrot fish dyan mga katutok, dahil yun nga sasabi ko, kahit anong makikita natin ay papanain natin dahil masama yung panahon, kailangan natin na magbenta mga katutok. Ayos. Meron din tayong shoutout mga katutok. Nakagawa na po ako ng shoutout. Ayan, susunod na po yung ating shoutout mga katutok. Kaya antabayanan nyo po. Kamusta? Kagigising lang natin. Yan, napakalakas ng hangin habagat. Pero ayos lang mga katutok. Kahit malakas yung hangin habagat ay nakakapagpamana po naman kami. Dahil nasa kubling lugar po kami mga katutok. Bandang amihanan ho kami. Kaya lagi tayong nakakapagpamana. At ayan mga katutok, nandito na pala yung ating mga shoutout sa videong ito. Unang-una, shoutout sa magkapatid na si Rapis Spearfishing and Rinan Fishing Adventure. Yan, shoutout. So matagal na silang hindi nakakapagpamana mga katutok dahil napakalakas ng habagat, ang lalaki ng alon sa kanila. At shoutout din kay Bisayang Niwang. At pakisupport na rin po sa channel ng papa ko, si Father and Son Fishing T V. Yan, shoutout. At Juracel Pellejera, shoutout. Sagwa ni Tatay, shoutout. Jun Fishing T V at Jun T V Vlog, shoutout.
Shoutout na rin kay G P Amboy. Tapos shoutout kay Winning T V. Yan, maraming salamat sa panonood. Triggerman Hunter, shoutout. Larry Amos Hilario Lacuatsero, shoutout. At shoutout na rin kay Rosana Villahermosa from Davao City. Shoutout na rin sa luma naming channel o channel ni Otol na si Mandaraga Trian T V. John Lee Mix Vlog, shoutout. Shoutout din kay Papa for Good, shoutout. Juicy Giger ng Germany, shoutout. Mario Manrique, shoutout. Leopoldo M. Orsal ng Samar, yan, shoutout. Jonathan Itik Aquino, shoutout. Maraming salamat po sa inyong panonood. Nick Nick Osorno, shoutout. Kabuloy Vlog T V, yan, shoutout. Henga Tonggan Divers, shoutout po. Bernard Kalulot, yan, shoutout. Dan Danilo Adalim at Chuds Friends Adalim, shoutout po. Bo Adventure, shoutout na rin kay G C Adventure. Shoutout kay Darling Gab Fishing at Maestrong Espero. Shoutout kay Rodrigo Rosita. At shoutout na rin sa Tumbaga Hunter T V ng Quezon Province. Mister Sapolno Vlog, shoutout. And Pen Expert One Life History. Ayan, maraming salamat po sa iyong patuloy na panonood dito sa ating YouTube channel mga katutok. Maraming salamat po saan man kayo naroroon sa Luzon, Visayas at Mindanao at kahit mga O F W, maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo lahat. Yan mga katutok, hindi na natin pahabain yung ating video gawa ng madaling ma-full storage yung aking cellphone. Yan, so thank you for watching mga katutok.